Mga fishing hunting, oh. Pa-high tide na. Ang daming ano, yung yung buwang-buwang kung tawagin namin, oh. Yan. Ito na ulit po tayo magbabalik-balik. Dapat tayo nakikita ng lutang. Antay-antay muna tayo. Yan mga ka-fishing hunting, isang magandang araw sa inyo. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? At maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Bali dito na tayo nag-intro sa taas ng puno ng bayabas kung saan tayo unang mamumutok. Ah, naka-set up na rin tayo mga ka-fishing hunting. Yan, naging aani-ani na una tayo ngayon. Kaya marami ako nakikita, kaso medyo malalim pa mga ka-fishing hunting. Yan, shoutout nga po pala sa mga viewers natin at sa mga subscriber. Yan, shoutout po sa mga angler sa buong Pilipinas at shoutout po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Ingat po palagi sa mga fishing adventure natin. Yan, shoutout po kay Raymond Santos at kay Redwards sa patuloy niyong suporta at sa mga pag-share ng aking video. Yan, shoutout po kay Sunny Boy twenty-three. Yan, na palagi tayong sinashoutout sa mga video niya. Yan, narito na nga po pala tayo sa, sa Sapang Bayan. Dito po tayo namumutok. Ah, paano mga ka-fishing hunting, antay-antay muna tayo. Puputukan tayo mga ka-fishing hunting, nakabakas lang. Wala pa. Yan, tinamaan natin, oh. Yan, layo na ng layo na ng tinakbo. Kaya mga ka-fishing hunting, bumaba muna tayo dun sa puno ng bayabas. Mabilis ang agos eh. Dito muna tayo ulit magbabalik-balik. Sana malaglag. O yan mga ka-fishing hunting, oh. Unang isda natin to. Yan. Good size kagad, oh. Parang kaliwa yata tama ng bala natin, ah. Medyo paling kasi itong bala natin na ito mga fishing hunting. Nalagutan tayo ng bala kahapon, eh.
Ayan, maghahanap lang tayo ng pang-ulam uli. Ayan, mga ka-fishing hunting. Diyan lang ulit tayo. Pagbabalik-balik. Ayan. Ayan. Ako, napakalaking ano nito. Banak yata ito kung buwan-buwan. Putukan natin. Sana tamaan natin. Ayan. Ko alam, di, di ko alam kung ano to. Banak o tawag dito. Ah, buwan-buwan. Pero malaki mga ka-fishing hunting. Tayin lang natin bumarega. Nakaharap sa atin eh. Ayan, ayan. Malaki. Ayan, ayan. Pero palagay ko ano, banak mga ka-fishing hunting. Yun. Tinamaan yata natin. Tinamaan yata natin mga ka-fishing hunting. Yan oh. Nakasubsob yata camera natin. Di yata nyo nakita pagputok ah. Oh, eto nga oh. Laki mga ka-fishing hunting oh. Ang laking banak oh. Nakita kaya yung pagputok natin. Nakababa pala yung camera natin. Ang laki oh. Oh. Grabe. Ang laki. Alat na kasi yung tubig sa sapa mga ka-fishing hunting. Kaya lang medyo mabilis na nung dumating tayo. Kaya hindi natin nabutan yung karamihan ng lutang. Ayan oh. Laki. Isa lang eh. Isa lang nito mga ka-fishing hunting. Makakakain ka na naman. Kayo. Putukan tayo mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin. Tumakbitali natin. Yan, lumipat nga pala tayo rito mga ka-fishing hunting. Yan.
Yan, maganda yung pagkakalipat natin dito mga ka-fishing hunting ha. Kadali kagad tayo ng isang malaki. Yan oh. Yun, doon tayo galing. Sa kabila na yun, sa tapat nung sa tapat na ito. Doon tayo galing. Taba nung tilapia, mga ka-fishing hunting. Yan, patuloy na nadadagdagan yung ating huli. Swerte tayo kagad dito. Nakahuli kagad tayo. Yan, may binaril tayong dalag mga ka-fishing hunting. Yun. Yan, ayos lang tayo para makita nyo sa camera. Naku, tabing din yata. Yan o. Yun. Kumalalaglag. Yan mga ka-fishing hunting. Nauluhan pala natin. Ayan mga ka-fishing hunting, ilalagay ko na sa lalagyan para sigurado. Baka makakawala pa. Mga ka-fishing hunting, ang huli natin. Makapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.